Ang AIM-120 AMRAAM, Advanced Medium-Range Air-to-Air Missile, ay isang modernong radar-guided na misil na ginagamit para sa labas ng visual range na pakikipaglaban sa himpapawid, na idinisenyo upang magbigay ng mataas na kakayahan sa pag-target, mid-course update at autonomous terminal homing. Gawa ito ng mga Amerikanong tagagawa at naging pangunahing armament ng maraming alyado at kasaping puwersa sa buong mundo, na sumasaklaw sa iba-ibang bersyon mula sa mga naunang A at E hanggang sa mga pinahusay na C at E series na may mas mahusay na seeker, two-way data link, GPS-aided inertial navigation system at pinalawak na no-escape envelope. Sa praktikal na operasyon, ginagamit ang AMRAAM bilang e-fire and forget sa huling yugto ng paglapit dahil sa active radar seeker nito. Ngunit pinapahusay ng datalink ang kakayahan ng missile na tumanggap ng mid-course correction mula sa mismong platform o mula sa ibang asset para madagdagan ang tsansa ng pagtama laban sa maneuvering targets. Ang nilalaman ng warhead ay blast fragmentation na may proximity at impact fuses na idinisenyo upang pigilan at sirain ang layuning eroplano, habang ang propulsion ay nagbibigay ng abot-kamay na supersonic na bilis, mga ulat karaniwang naglalahad ng top speed na nasa paligid ng Mach 4, at performance na lubhang nakadepend sa kondisyon ng paglunsad gaya ng altitude at bilis ng carrier. Ang mga variant tulad ng Y-120 Ni ay nagdala ng mga aerodynamikong pagpapabuti at compatibility para sa internal carriage sa mga stealth na platform. Samantalang ang Y-120 ay nagdagdag ng mas mahabang range, pinalakas na guidance at pinahusay na avionics na nagpapalawak ng effective engagement envelope at interoperability kasama ng mga modernong 4th at 5th generation fighters, dahil ang eksaktong range figures ay karaniwang classified. Ang mga pampublikong pagtataya ay naglalaro sa malawak na saklaw depende sa profile ng paglunsad at target, kaya dapat asahan na may malaking pagkakaiba-iba sa totoong combat scenario. Sa kasaysayan ng operasyon, ginamit ang AMRAAM mula pa noong dekada 1990 at lumahok sa iba-ibang engkwentro at pagtest na nagpapatunay ng kakayahan nito sa aktwal na labanan, habang ang mataas na demand, logistic replenishment at patuloy na modernization programs ng mga tagagawa at mga puwersang gumagamit ay nagpapatunay na nananatili itong mahalagang bahagi ng air-to-air inventory. Kasama rin sa ecosystem ng AMRAAM ang integrasyon sa iba't ibang plataporma tulad ng negatibo 15, E negatibo 16 na, E negatibo 18, E negatibo 22, E 35 at ilang European fighters, at may mga adaptasyon para sa surface-launched roles sa ilang sistema. Sa modernong konteksto ng air combat, ang AMRAAM ay itinuturing na bahagi ng layered kill chain kung saan nakikipag-ugnayan ito sa sensor networks, airborne early warning, at ground systems upang makamit ang situational awareness at force multiplication. Gayunpaman, ang patuloy na pag-unlad ng countermeasures, electronic warfare, at bagong uri ng mga long-range missiles ay nagtutulak din para sa karagdagang pagbabago, kabilang ang mga firmware hardware upgrades, pinahusay na data link resilience, at mga test na naglalayong pahabain ang time of flight at terminal effectiveness. Sa pangkalahatan, ang AIM-120 AMRAAM ay nananatiling benchmark sa medium-range air-to-air missile class dahil sa kombinasyon ng autonomous terminal guidance, network mid-course updates at patuloy na modernization, ngunit tulad ng lahat ng modernong armas, ang pinakamainam na paggamit nito ay nakabatay sa taktikal na konteksto, integration sa buong force structure at sa pag-angkop sa mga bagong hamon sa electronic at